Kumusta mga ka-atletiko? Sa nakaraang seasons, ang usapan sa pagpaparangal sa mga dating manlalaro ng iba't ibang koponan ay umiikot sa pagreretiro ng kanilang jersey. Pero ngayon, may bagong criteria na. Uso na rin ang pagpapatayo ng mga estatwa sa labas ng mga arena bilang pagpupugay sa mga alamat ng N B A na nagbibigay ng malaking kontribusyon sa isang koponan sa kanilang karera. Sa U S kasi, maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng rebulto ang isang manlalaro sa harap ng isang arena pagkatapos nilang magretiro. Halimbawa, tulad ni Kobe Bryant at Dirk Nowitzki, ang paglalaro ng mahigit twenty seasons ay paalala ng loyalty para sa koponan at pagmamahal sa city nito, na isang magandang dahilan para igawad ang prestiyosong pagkilalang ito. Yung iba naman, skills talaga ang puhunan para magawa ng rebulto. Sa ganitong pamantayan, may ilang kasalukuyang manlalaro na halos sigurado nang magkakaroon ng statue sa hinaharap. Ilan sa kanila ay sina LeBron James para sa Cleveland Cavaliers. Si LeBron James para sa Cleveland Cavaliers ay mukhang nagbabadya na makatanggap ng rebulto. Noong two thousand three, si James ay naging number one overall pick sa N B A draft at ngayon ay kilala bilang pinakamahusay na manlalaro sa kasaysayan ng franchise. Sa unang pitong season niya sa Cavaliers, dinala niya ang koponan sa kanilang unang N B A Finals noong two thousand seven at nanalo ng dalawang M V P awards noong two thousand nine at two thousand ten. Bumalik siya sa Cleveland noong twenty fourteen twenty fifteen season at nagdala ng kampyonato noong twenty sixteen. Dahil sa kanyang mga naiambag, karapat dapat siyang pagawa ng rebulto. Nikola Jokic sa Denver Nuggets. Si Nikola Jokic ng Serbia na napili sa second round ng twenty fourteen N B A Draft ay itinuturing na pinakamahusay na manlalaro sa kasaysayan ng Denver Nuggets. Siya ay naging M V P noong twenty twenty-one at twenty twenty-two at naging pang-apat na pwesto sa all-time career triple-doubles. Sa twenty twenty-two to twenty twenty-three season, nanguna si Jokic sa Nuggets patungo sa N B A Finals at tinulungan silang magkampiyon laban sa Miami Heat. Kaya't narapat lang nabigyan ng statwa yan. Stephen Curry sa Golden State Warriors. Si Stephen Curry ng Golden State Warriors ay may napakalakas na basihan para gawaran ng estatwa dahil sa kanyang kontribusyon sa koponan at sa basketball. Mula sa pagiging draft pick noong two thousand nine, naging M V P siya noong twenty fifteen at twenty sixteen, nagdala ng tatlong kampyonato sa Warriors at naging loyal sa Golden State. Malamang na may rebulto ng nakatalaga para kay Steph. Dagdag mo pa na siya ang all-time leading scorer ng franchise at itinuturing na pinakadakilang shooter sa kasaysayan ng basketball. LeBron James sa Miami Heat. Pero pagkatapos na muna ng statue ni Dwyane Wade. Para sa Miami Heat, na rapat lamang na magkaroon muna ng estatwa si Dwyane Wade bago si LeBron James. Dahil si Wade ang naging mukha ng Miami Heat at leader ng kanilang unang championship team. Pagkatapos parangalan si Wade, pwede nang pag-usapan ang statue ni LeBron James.
na nagdala rin ng dalawang championship sa Heat. Giannis Antetokounmpo sa Milwaukee Bucks. Para sa Milwaukee Bucks, si Giannis Antetokounmpo ang tanging kasalukuyang manlalaro na may potensyal na magkaroon ng rebulto sa hinaharap dahil sa kanyang ambag sa koponan. Siya ay nanalo ng dalawang M V P awards, Defensive Player of the Year at nagdala ng kampyonato sa Bucks noong twenty twenty-one. Kawhi Leonard sa Toronto Raptors. Bagamat hindi pangkaraniwan na paggawa ng statue matapos lamang ang isang season sa isang koponan, si Kawhi Leonard ng Toronto Raptors ay isang exception. Matapos ang kanyang trade mula sa Spurs noong twenty eighteen, nagdala si Leonard ng kampyonato sa Raptors, ang kanilang unang titulo sa kasaysayan ng team. Dahil sa kanyang makasaysayang ambag, nararapat siyang bigyan ng rebulto ng Raptors. Sino pang N B A players ngayon ang nararapat gawan ng statue, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.